Ano nangyari dyan, Brad? Brad, ano nangyari?
Alma, Alma. Wala lahat.
Alin ang kabanggaan?
Dalawa sila.
Ito, dalawa?
Oo.
Ayun, nasa ilalim.
Ito yung nananakit sa kanya eh. Pwede buhatin yan basta-basta eh.
Tapos ito naman, kanang paa niya naman.
Tawag ako dito sa may ano.
What? Anong nangyari?
Hmm?
Reporter ako.
Ano po? Sorry po.
Reporter ako. Ano nangyari?
Dalawa po sila eh. Nagkagitgitan siguro po sila dito kasi, sir.
Ah,
Nagkagitgitan sila dito. Ito, eh, hindi naman po kasi pwedeng galawin. Gawa ng ito si may tama sa right lower ribs.
oo.
Ayun po.
Kap, good morning. Yan, dito pala si Captain Solis.
Eh, sa ngayon na nakatawag naman na po tayo ng mga ano, ambulansya, yung mga nakasasakop dito sa lugar, eh,
Ambulansya, wala? Wala rin makuha. Nakuha niyo ng mga pangalan, sir?
no po, nakuha po.
Pwede, ma'am. Alin ang ano dito, sir? Yung Elma. Alin ang nakabangga?
Eh, si Elmar ito, yung driver ng kabila.
Oo.
Marinel ito yun, yung naka, ano, sa kanang paa niya, may tama.
Nasa ilalim.
Ito, Maria Cristina.
Oo.
Sa right lower ribs naman siya may tama.
Alin ang motor niya, sir, yun?
Ito, yung nakatumba. Yung may tama din.
Ay, ito, asan ang motor nito?
Ito, nakahiga, katabi niya.
Ah, tapos yun.
Ayun ang motor. Oo.
Okay. Salamat, sir. Anong pangalan niyo, sir?
Baldomar po.
Baldomar, saan ka naka-assign?
<laughs> Okay na po, sir.
Hindi, okay lang. Saan ka naka-assign?
PNP Hub siguro po ako, sir.
Ah, okay lang. Okay, thank you, ha.
Opo.
Ayan. At mabuti nga may nagbigay ng assistance dito sa mga aksidente na ganito. Kahit na siya ay sa Absi Group, no? Tama?
From PNP Hub Group po ako, sir.
O, kaya nga.
Assign po ako. Ay nagkataon lang na nadaanan ko sila na may traffic incident dito, sir. Yan.
Okay. Thank you ha, sir, ha.
Opo.
At ito, marami na rin naman ng mga Pasay traffic, ano? Yan. Na-timingan lang natin. Mga anong oras nangyari to?
Ngayon lang po.
Dominguez.
Mga 8, mga 7:45.
Okay. Bakit wala tayong ambulansya sa Pasay?
Wala pa lahat. Nasa labas yung iba. May mga event tsaka may sira po.
Okay. Salamat, ha.
Hello. Andito Sir Street.
Sir, wala ba tayong MMDA, ano, ambulance?
Ayan, sir, ina-operate na namin, tinatawagan na po namin ng Alpha.
Oh, ano nangyari, sir?
Po,
Ano nangyari?
ay, dito, nangyari dito sa aksidente.
Hindi, yung ambulansya nyo.
Opo, ito, ina-update na po, tinatawag na sa Red Cross, tinatawag na rin po yung Alpha dito sa may Villamor.
Okay.
Kinakikipag pa 7-6 na rin po yun, sir.
Papunta na rito.
Yes po, sir.
Okay, masyadong matagal, ah.
76 ang nadala.
Sir?
Salamat, ah.
Opo, sir, walang problema, sir.
Fornalisa.
Opo.
Okay, thank you sa Aksyon Balita ako, ha.
Thank you, sir.
Ayan. Magkakaroon ng konting ano rito. Build up ng traffic. Ah, ano nangyari? Ano nangyari dito?
Nangyari? Eh, siya ang unang responder.
Ha?
Hindi ko po alam kasi respondent po siya. Siya una.
Okay. Sige, sige. Salamat, ha. Ayan. At eto, andito naman si Kapitan Solis na siyang nakakasakop dito, no? Okay. Nagkataon na tayo ay padaan dito. Ma'am, reporter ako. Anong nangyari?
Nasagi, sumagi po siya sa amin, sa likod po namin.
Sa loob. Sige, saan kayo, ma'am?
Taga-Taguig po.
Okay. Salamat, ha. Oh, kumusta ang kalagayan nyo?
Masakit lang po yung hita.
Antayin nyo na para yung ano, parating na rin.
Hindi ba makausap? Good morning po, ma'am. Reporter po ako. Ano po nangyari?
Nagkasabitan kasi kami nung dito, nagtutununan.
Saan kayo papunta?
Ito lang sa may Baclaran, yung work ko.
Papunta kayong Baclaran. Opo. Nasabit kayo.
Oo, sir.
Ah, ibig sabihin pasalubong siya.
Nagsasalubungan kasi pag ganun eh.
Ano pangalan niyo, ma'am?
Tintin po.
Tintin. O, anong masakit sa inyo?
Bumagsak yung balikat ko tsaka yung ribs ko. Kanina ano, hindi ako makahinga pero ngayon okay, medyo okay na ako.
Oh, medyo relax lang kayo.
Bugbog lang.
Parating na yung mga ambulansya, ha? Thank you, mama.
Hindi na ako magpapa-hospital, siya na lang. Si ate.
Okay.
Sure po kayo, ma'am?
Sige, salamat, ha. Thank you po, ma'am. Parating na yung mga ambulansya, tinatawagan nila. Payungan nyo na lang. Ay, kawawa naman. Yan. At dito ay nakikita natin na talagang sakit din. Ito, tungong Baclaran. Ito naman, no, kaya ano, ito, dalawa. Kaya kakalungkot na dito ito sa may Airport Road, ano? Electrical Road dito. Sasakupan ng Electrical Road. Wala pang ambulansya, no? Wala pang ambulansya. Ina-assist naman ng mga ano, hanggang sa kasalukuyan ay wala pa yung ambulansya. Wala pa rin ambulansya hanggang ngayon. Andito na rin si ano, si Kapitan ng ano, sa admin dito. At nagkataon na tayo ay papunta sa programa natin. At andito si Kapitan sa kabila. Ito naman si Kapitan Solis. Kap, anong nangyari?
Wala, basta ang alam ko, nagkasagian sila.
Ano, sa lubungan?
Papunta rito, nagkasalubong.
Pareha silang papuntang ganon.
Papunta rito, kasi one way ito eh.
Okay. Salamat. Salamat ka pa. Ito si Kapitan Solis, no? Barangay Electrical ng Pasay.
Wala ba tayong ambulansya?
Ito nga, tumatawag ko sa kapitana para tumawag siya ng ano eh, ng rescue.
Oo, kawawa naman.
Oo nga eh.
Nagkataon naman na ano, na walang mga ambulansya, pati MMDA wala.
Mga,
Pati Pasay.
tatawag mo si Kapitana kasi hindi sila makatawag sa ano, sa rescue. Kanina pa raw sila natawag.
Oo. Sige, Kap. Si Kapitan Pichay po ito sa kabila, ano. Pero nagtutulong-tulong sila ito sa electrical. Kaya maraming salamat po pa. Ayan. Ayan, nagtutulong-tulong naman sila, ano. At yan ang naging kaganapan ngayon dito sapagkat kung kailan namang ano, walang mga ambulansya, no? Yung MMDA at saka itong nasa barangay at saka dito sa Pasay, no? Ewan ko bakit ganun.